True Faith ang nanalo kanina. Kaya kasama ko ngayon si Medwin at siya po ang una maglalaro dito sa... At siyempre, pangarap ng True Faith na makapag-uwi ng total cash prize of 200,000. Siyempre, bukod doon, meron ding 20,000 para sa napiling charity. Medwin, anong napili ninyo?
Napili namin ay ang PAWS, yung nag-aalaga ng mga pusa, ng mga aso, kasi we're animal lovers kasi.
Boss. Yes, of course. Awesome. Great. Thank you, thank you, Medwin. At habang si Eugene ay nasa waiting area, it's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Ang tanong, on a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kaganda ang quality of life sa Pilipinas? Go.
6.
Sa propesyon o trabahong ito, gumagamit ka ng ruler.
Architect.
Madalas kang utusan ni nanay na bumili ng blank sa tindahan.
Suka.
Ano ang natututunan ng mga preso sa loob ng kulungan?
Pagbago ng buhay.
Ilang araw tumatagal ang trangkaso?
3.
Alright, let's go, Medwin. Scale of 1 to 10. Gaano kaganda ang quality of life sa Pilipinas? Sabi mo ay mga 6. Ang sabi ng survey dyan. Okay, pwede. Propesyon o trabaho ito, gumagamit ka ng ruler. Of course, ang architects. Survey. Huy! Wow! Ito, madalas kang utusan ni nanay na bumili ng blank sa tindahan. Suka. Ang sabi ng survey ay, huy! Hanep. Okay. Ano ang natututunan ng mga preso sa loob ng kulungan? Siyempre, magbago ng buhay. Ang sabi ng survey, meron, 99 points. Ilang araw tumatagal ang trangkaso? Mga tatlo. Ang sabi ng survey natin, magandang simula, 119. Nice one, nice one, Medwin.
Thanks, Dong. Thank you, thank you.
Let's welcome back Eugene. Eugene, tingin mo, mga ilang puntos na nakuha ni Medwin, more or less?
Marami.
Marami-rami. Naka 119 siya.
Sana.
119, ibig sabihin, 81 na lang, tapos na ang usapan.
Ana.
Jackpot tayo. So sa puntong ito, makikita ng mga manonood ang sagot ni Medwin. Kaya ito na, bigyan niyo po kami ng 25 seconds. At mag-uumpisa na ang Fast Money. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kaganda ang quality of life sa Pilipinas? Go.
1.
Sa propesyon o trabahong ito, gumagamit ka ng ruler.
Karpintero.
Madalas kang utusan ni nanay na bumili ng blank sa tindahan.
Suka.
Bukod sa suka.
Toyo.
Ano ang natututunan ng mga preso sa loob ng kulungan?
Magtato.
Ilang araw tumatagal ang trangkaso?
Tatlo.
Apat.
Let's go! Scale of 1 to 10. Gaano kaganda ang quality of life sa Pilipinas? Sabi niyo 1. Ang sabi ng ating survey ay 1. 1 din. Ang top answer natin ay 8. 8, yes. So anyway, sa propesyon o trabaho ito, gumagamit ka ng ruler. Sabi mo yung karpintero, ang sabi ng survey. Boom! Meron. Top answer ay architect. Nakakuha ni Medwin. Madalas utusan ni nanay na bumili ng toyo, ang sabi ng survey. Suka ang top answer, toyo ang number 2. Ano ang natututunan ng mga preso sa loob ng kulungan ay magtato, ang sabi ng survey. Yan. Ang top answer dito ay handicrafts. Mga handicrafts, mga ganon. Positive, positive. Ilang araw tumatagal ang trangkaso, sabi mo 4. Ang sabi ng survey natin. Ang top answer ay isang linggo, 7. Eugene, okay lang. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. At syempre, tawagin po natin muli ang Side A. True Faith, thank you very much. Pero bagong lahat, Side A, meron ba tayong mga paparating na mga gigs?
Follow us on Facebook para andun yung schedule.
Correct. Para updated talaga, updated. Mabuhay ang inyong musika.
Agree, agree.
Maraming salamat. Ganun din, of course, sa True Faith. Busy, busy.
Yes, sir. Always check our Facebook po. Follow us there. Maraming salamat.